Ito naman, meron kaming customer na V L Navara two thousand sixteen.
May papahinga muna kami dito sa Santa Fe, kararating lang namin. Low power siya. Ah, naka
Ayan o mga mix mga paro, naka-under yung makina pero yung itong arms ng R P M na hindi gumagalaw, saka naka-check engine, no? Ayan o. Tapos sinaksakan ko ng lance ko na naman kini, nalpas kami ng anay. Mabisin man dati scanner min eh. Ito yung ano niya, oh, yung code ng dalawang sensor sa engine, oh. Ayan.
Ayan mga migs mga paro, maraming pera yung may-ari kaya nagpabili na rin ako ng suction valve. Kasi nung bagong crankshaft sensor pinasok namin ay tinuturo ng scanner na naman yan, yung suction. Ay marami naman pera yung may-ari kaya ayan, pabili kami ng bago, bagong suction valve. Nagtanggal kami ng gulong kung makita nyo. Kasi dyan namin dudukutin yung suction valve, dyan namin ilalagay. Ayan. Sa totoo lang mga mix mga par, naka isang baklas o dalawang baklas na kami suction, sa, sa suction valve.
So ito yung lumang suction valve, oh. Suction control valve.
Kaso nga lang talagang naglo-low power talaga siya.
Tapos ito yung mga bago na nabili natin.
Kaya pinabili ko na yung may-ari.
Hmm.
Ayan, bagong suction valve.
Ito yun, hindi pa nabubuksan.
Matetesting natin mamaya.
Ito yung karton niya.
Suction valve ng Urban N V three fifty parehas lang sa Navara N P three hundred. Ayan mga mix mga par, kung mapansin nyo yung sinabi ko kanina na sinaksak namin na bagong crankshaft. Yan yun, pero sinabi niya sa scanner ay suction valve ulit daw. Kaya ayun. Yan, yung crankshaft sensor na yan ay pinalitan din namin. Ang dami kasing pera na may-ari kaya pinalitan na namin ng bago. Kasi yan yung lumalabas sa code eh. Bali wala sa may-ari yan kasi mura lang naman yan. Sobrang mura yan. Crankshaft sensor.
Nako, ito na boss yung sinasabi ko. Mano-mano nga yung pagsipsip namin dito kanina sa hose dito. Oh.
Ayan, nilahat, nilahat na namin, oh. Pati yung fuel filter niya. Sobrang dumi, oh. Seven years daw na hindi napalitan yan eh. Imposible. Pero parang totoo kasi ito makikita nyo. Hihipan ko yan palabas. Puno ng diesel yan eh. Hipan ko yan, makikita nyo. Walang lumalabas eh, no. Hmm, kahit sipsipin ko pa eh, wala oh.
Babalik mo pa ba yan?
Hindi na.
Hindi na.
Ayan mga migs, mga par, oh. Patapos na kami. Nakakabit na lang yung mga accessories dito sa ibabaw. Mamaya-maya magro-road test na tayo. Mga migs, mga par, dalawa lang pinalitan namin. Crankshaft sensor saka suction valve lang. Mamaya-maya matetesting na natin kung ano ang uh, resulta. Ayun, naka-under na. Ayan, kung mapansin nyo mga mix, mga par, grabe na R P M. Low R P M yan.
Ayan mga mix mga par. Oh. Abot na ng five thousand R P M yung engine niya.
Ayan, makita nyo, wala nang, uh, wala na siyang check engine.
Ayan, oh.
Wala kasi pag six eh, no?
Saka dito rin sa scanner natin na gutumin, lunch daw eh, tapos na kami nag-lunch.
Yan. four seven. Okay na.
Hello mga mix mga par, magro-road test kami kay Jor. Ito sa ginawa naming Nissan Navara na no R P M. Parang okay na eh. Tingnan natin kung papalo siya ng maayos na R P M.
Malayo-layo na yung narating namin mga migs mga par, oh.
Ayoko sanang huminto ngunit masyado nang malayo.
ten kilometers na, binabantayan namin, wala na. Sigurado na to. Makapagmerienda na kami ng Starbucks nito.
Hmm. Yung, yung box lang.
Kaso nga lang, baka box lang daw eh. <laughs>
Yun lang.
Hi ka mo, hi.
Hello.
Darel.
Ayan, sabi mo rin, hello po, artista na po ako. <laughs> Salamat po pala. Hello, Kuya Will.
Masayang masaya na kami ha.
<laughs>
Talagang abot tenga ng ngiti namin dahil ng troubleshoot na Nissan na to eh.
Success na, ano.
Medyo haba-haba ang oras na ginugol namin.
Dalawang taga-baklas lang. Taga-baklas lang at saka taga-abot ng mga
Ang daming lumalabas sa scanner namin.
merienda. Yab.
Kala ko nagsisinungaling yung scanner namin eh. Nagdududa na ako sa mga tinuturo niya eh.
Nagugutom na kasi lunch nga eh.
Kaya sinusunod na lang namin yung ang tawag nito.
Gutom lang pala yun.
Sinusunod na lang namin yung sinasabi niya. Pero minsan nililinis na lang muna namin yung iba, nare-recover naman dahil ang dami niyang tinuturo eh. Kaya nung limang beses na ata na anim na beses na baklas, kabit baklas. At linis kami sa mga sensor ng crankshaft, camshaft sensor.
Uh,
Pero yung isa lang ang na-recover namin, yung camshaft, pero yung crankshaft wala na talaga. Kaya nagdesisyon na yung ako na eh, pinabili ko na sa may-ari. Medyo masakit sa bulsa mga piyesa ng Nissan, mga mix, mga par. Kaya ganun talaga. At least uh, okay na siya. Naka ano na kami, naka-relax na kami. Lumalabas na yung ngipin namin dahil siyempre natutuwa na kami, success kami sa ginawa namin. Kaya thank you Lord, dahil uh, binigyan mo kami ng pagkakataon na na-solve namin ang uh, isang Navara two thousand sixteen model N P three hundred low power.
seven years na wala pang ano eh, no?
Seven years na na wala pa daw pinalitan na piyesa, ngayon lang bumunot yung uh, may-ari. Kaya okay naman siya.
Maganda rin yung ano eh, no?
At least success naman
Mm.
ang ginawa naming pag-solve sa kanyang uh, nararamdaman.
Nagamot na, ano?